Oo nga, bakit naglalakad kayo? Eh, may sahod kayo eh. Oh, habang nakatambay, habang naghihintay. Ayun si kuya, yun. Ano, contraction din yun? Kuya, habang nakatambay.
Vlogger?
Hindi po vlogger, sir. Si sir, sira. <laughs> Vlogger, mayayaman yung vlogger. Ako, mahirap lang ako. <laughs> Kuya, ingat kayo pag uwi. Ingat, ingat. Oh. Ingat, ingat. Oh, kaway na kayo, kaway na kayo. Oh. Shout out kayo. <laughs> Ako si Maro Moto Vlog. Wala na sticker, naubusan eh. <laughs> Ah, sunod. Nangyari dun? Nangyari banggaan? Nagkasagyan? Tambay, habang nakatambay kayo. <laughs> Nagbanggaan, nagbanggaan. Nagbanggaan yan? Kasagian. Sagyan, no? Ah, bayad, bayad. <laughs> Joyride ka, kuya? Joyride. Kakakain mo lang, no? Kakakain mo lang. Ang ano? Kanina pa kita hinahanap, kuya. Kanina pa kita hinahanap.
Ay, thank you.
<laughs> Kanina pa kita hinahanap eh.
Thank you.
Pinapaubos ko na to, kuya. Pinapaubos ko na. Kuya, bakit diyan ka nakatambay? Bakit diyan ka nakatambay?
Yan ang ba, sir?
Naghihintay pasahero. Magkasama kayo? Kuya. Kuya. Ayaw niya, oh.
Ah, sir.
Ano, tawag dito? Malungkot ka eh. Gusto ko nangiti ka eh. Ayan. <laughs> Baka mahuli ako dito. <laughs> Kuya, joyride ka?
Lalamove.
Lalamove, malakas naman.
Mahina nga po.
Mahina kasi maulan eh, no? Ako nga rin, gusto ko rin mag-apply. Paano mo mag-apply dyan?
Ano lang? Download mo lang to yung ano, Lalamove driver app.
Apps, apps. Ah, sige. Magmerienda ka muna. Habang nakatambay ka. Ingat ka.
Salamat po, salamat.
<laughs> Ingat sa biyahe.
Oo, salamat po.
Oo.
Kuya, hulaan ko pintor kayo. Pintor kayo? Pintor kayo na. Magkano araw nyo dun? Magkano araw nyo sa pintor?
650.
650? Ikaw?
Ano, 620.
Ganda pala magpintor ah.
Kaya
Ka-apply sana ako eh. Oo, oh, naka-apply. Magmerenda muna kayong dalawa. Habang nag-abang, ha?
Apply kayo?
Vlogger?
Nagpapapicture kayo?
Hindi ah, hindi. Nadaanan ko lang kayo, malungkot kayong dalawa eh. Gusto ko lang kayong nakangiti. Ingat ah. Eh. Ito, may mga rider pala rito eh. Kuya rider, ganda naman ng click mo. Version 3 no? Version, anong meron dyan sa loob? Lagi maraming ano rito no?
Ano na, sir?
Kuya, tag-isa kayo. Oh kuya.
Sige.
Kuya, habang nakaabang. Kuya, nagtatanong si kuya, wala kuha ka na rin. <laughs> Ingat po, ingat.
Thank you, sir.
Hindi ako vlogger. Hindi ako vlogger. <laughs> Ingat kaya. Mga nakatambay ito. Kuya. Ay, hinarangan ko pala to. Kuya, habang nakahiga. Habang nakahiga ka. <laughs> Kuya, halika. Tambay ka rin dito. Tambay ka rin.
Salamat yan.
Kuya. Kuya. Ingat kuya, ingat, ingat. Malakas biyahe. Malakas ang biyahe.
Lalamove nga itong dala ko eh.
Oh, oh.
Wala, booking.
Ah, wala kang ano no. Ako rin eh. Hina eh. Sa parota mo?
Taguig.
Ayos pa. Merienda ka muna, Paps.
Oh, thank you.
Ingat ka.
Thank you, thank you.
<laughs> May nabiyahe, Paps. May nabiyahe. Wala eh, no? Kahit ako tumal din eh.
Pinili ko lang.
Ha?
Pinipili ko lang pupunta sa Cainta.
Cainta. Taga Cainta ka? Yeah.
May booking na ako, nag-aantay na ako ng isa pa eh.
Paps, habang nakatambay, merienda ka muna. Ingat ka. <laughs> Daanan lang kita eh. <laughs> Kuya, kamusta? Kamusta biyahe? Okay naman. Malakas pa?
Ah, labas ko nga lang.
Kalalabas niyo lang po. Ah, kala ko ano. Kuya, may ano. Habang nakatambay. Ingat ka, kuya. <laughs> Ingat ah.